Hi everyone! Welcome to another vlog! And mag-aalas singko na ng hapon dito sa Pilipinas. Good morning, good afternoon. Saan man panig ng mundo kayo nandun. Maganda dito magtambay ngayon guys. Maganda talagang magtambay sa isang lugar, sa isang garden kung malinis <laughs> at maayos ulit. Nagtitingin-tingin. Tingnan niyo yung taas. Ah, ayan oh. Kita niyo ba to? Ayan. Meron din dito oh. Ayan. Itong aking bubungan, may hilera siya ng dalawang ganyan, and then may hilera na papunta doon. Dito wala pa. Kasi ano, may bintana. Nilagyan ko sila dahil yung ating mga potos dito is wala akong paglalagyan. Nililinis ko kasi yung wall natin doon sa may sasakyan. Ang gagawin ko kasi ngayon is iriripat ko tong ating mga hoya. Ayan yung mga nabili ko nga nung nakaraan. May mga nanilaw kasi dahil hindi na siya naaarawan or nasosobrahan siya sa tubig. Hindi ko alam guys. So ililipat ko siya. Meron ako ditong konting hoya mix. And nilagyan ko lang siya ng konting Dithane. Ayan yung yellow na nakikita nyo dyan. Dithane yan. Wala lang kasi ano, hindi naman ako nagkikita ng mga something-something gumagapang or dito sa ating mga hoya. And natatakot ako guys na baka kumakain din ng hoya yung ating mga uod. Eh magkakatabi lang to. Ilagay ko dito yung succulent mix to. Ang nakalagay dito is sleeping pothos, I think. Pero aalisin ko na dahil kinain. Ito pa yung sleeping pothos ko. Hindi ko alam kung nakikita nyo to sa akin before. Ang lago nito guys. Kinain ng uod. Ayun something oh. May, may nakatusok-tusok pa dyan. I know. Kinain ng uod, malago na siya. Kaya papalitan ko na, pati yung potting mix niya. Hindi ko alam bakit naging ganyan. Naging compact yung potting mix niya. Lalagyan ko lang to ng konting. Meron pa pala akong ganito. Coco peat oh. Coco peat. Hindi ko lalagyan ng madami kasi papaulanan ko to eh. Wala kasi akong coco chips. May mga konting coco chips. Ayan. Tapos, perlite, pumice, and ano ba yung tawag dito? Tree barks. Meron din akong konti. Maganda rin sa hoya to guys, oh. Yung uling na ganitong kalalaki. Nilalagyan ko rin yung iba. And etong mga iriripat ko, mababait naman sila. Hopefully, is magustuhan nila yung bagong potting mix. Magdadagdag lang naman ako. Pagsasama-samahin ko yung mga magkakaparehas. Wait lang ha. Ito kasi magkaparehas eh. Obovata Inner Bar. Ito oh. Ang kanyang I D is Obovata Inner Bar Splash.
Magkaparehas yan, guys. Hindi ko lang alam, nawawala yung variegation nito. Tapos ito, matagal ang tubo niya. Matagal, mabagal. Pagkakaalam ko kasi hindi ko to napalitan ng potting mix ko. Ito naman, potting mix ko na to before. Mabilis ang tubo niya. Tatlong dahon lang ata to or apat na dahon before. Tapos ngayon, madami nang nailago. So pagsasamahin ko sila sa iisang lagayan para magkaroon tayo ng space sa mga bagong halaman or mga popropag bago. Wala tayong bagong plants, guys. Maganda kasing tingnan ang mga to pag makapal. Meron ako nakita sa Google. Ang ganda niya tingnan, pero hindi siya nakalagay sa pole. Nakalag-, nakaganyan lang siya, oh, pababa. Nagtitrail. Tingnan niyo, oh. Ito yung potting mix ko before. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero more on fiber and ano to, um, coco chips. Yun, yung mga sinabi ko sa inyo kanina. Basa kasi maulan dun sa pwesto niya. Ito, ilalagay ko lang ganyan. Tapos magdadagdag ako ng potting mix. Dadagdagan ko lang ng potting mix sa ginawa ko ngayon. And then, eto, hindi ko alam kung bakit siya naging round leaf itong si Carnosa. Well, round leaf Carnosa naman talaga to. Ayan, Carnosa round, splash. Pero, asan pa ba yung iba? Ito din, oh. Tignan nyo, oh. Pagsasama-samahin ko sila. Ito, halos pare-parehas lang naman sila. Hindi ko lang alam kung bakit ito is pahaba yung tubo niya. Ito naman is pabilog. Pero magkakaparehas lang naman yan. Ito na lang ang isasama ko. Ito walang growth. Ganyan pa rin siya. Kung ano yung itinanim ko, ganun pa rin siya. So, dito ko siya ilalagay. And then, etong parehas mahaba na to, di ko alam kung bakit siya mahaba. Eh rin naman ay bilog. So, pagsasamahin ko itong dalawang to na naninilaw. Naninilaw dahil I think overwatered. Hindi natin alam. Baka may root rot. Maganda ang potting mix niya. Oh, healthy naman yung roots. Healthy yung mga roots niya. Hindi ko lang alam kung bakit wala siyang growth. So, pagsamahin natin. Three stems. Yun nga lang, konti kasi itong mag-ugat, si Hoya. Lahat, halos lahat ng Hoya, kahit ilagay mo siya sa maliit na pot, mabubuhay siya ng makapal. Kasi maliit lang mag-ano to, mag-ugat or konti lang mag-ugat. Katulad nung ating ano oh, yung ating, kita nyo yan, yung heart, yung Hoya kerrii natin dyan. Kasing laki lang netong pot na to, yung ginamit ko sa kanya. Pero ang lagu-lago niya, di ba?
Lipat natin to ng pwesto. Ang goal ko dito is lumaki siya na pababa or mag-trail siya kasi ilalagay ko siya sa hanging pot. Ayun, oh, ang ganda, oh, tayong-tayo siya. And ilalagay ko siya sa medyo maaraw kasi nawawala yung splashes niya. I think kaya nawawala yung mga splashes niya sa dahon kasi nga nandun lang siya sa kabilang gilid. Maaraw naman, pero hindi ko alam kung bakit. Tapos eto, meron pa ba? Tingin pa nga ako pagsasama-samahin ko sila ng makapal. Yung ginagamitan ko ng mga ganitong potting yung mang is yung mga hindi maseselan ko. For me ha, dito sa akin, hindi sila maselan. Iba-iba kasi sa atin eh. Minsan, yung mga maseselan sa akin, sa inyo hindi. Yung mga hindi naman maselan sa akin, is sa inyo maselan. Tama ba? Nalito ako. Ingatan nyo lang na huwag madaming vermicast pa. Ay, wala tong ano guys. Wala siyang ugat. At tagal na nito, oh. Hmm. Tingnan ko yung isa. Walang ugat. Sobrang laki ng... Ay, oo. Walang ugat kaya naninila. Pero, ano siya, oh. Look. Root rot. Yung isa, tingnan natin. Ito, meron konti. Bakit kaya? Teka lang. Medyo na-curious ako. Ito, bilog din siya. Ilalagay ko dito sa katabi nito. Hindi ko alam bakit wala siyang ugat. Alam ko may coco fiber ako na kinuha eh. Ayun. Ito oh. Matagal na rin to. Pero hindi ito yung coco fiber na gusto ko. Gusto ko yung parang coco chips na may coco fiber. Pero gamitin na rin natin to kasi sayang. Ang tagal na nito, may nagbigay lang sa akin. Ayan oh. Ilagay natin sa ilalim. Pagkakapitan lang ng ugat. Hoya natin is parang orchids yata, no? Hindi kasi ako nag-aalaga pa ng orchids. Sana may ugat ka kasi eto, walang growth. Meron naman siya ugat. Need lang talaga ilipat ng pwesto. Mabagal siya magdahon. Etong isang to, tingnan natin. Mabilis siya magdahon. Oh, ganda ng ugat.
Konti lang talaga sila mag-ugat, no? Ang ganda, oh. Puting-puti ang taba. So, dito ka. And then, yung isa is dito. Yan. Gusto kasi ng ugat ng mga hoya, nakakakapit sila sa mga coco chips, yung sa mga bunot-bunot. Meron ako nabili dito na nakakapit siya sa bunot, pero katagalan, napapansin ko, pag nabulok na yung bunot or yung coco chips, nabubulok na rin yung ugat nila. So, kailangan samahan din natin ng konting vermicast. Three barks! Huwag masyadong madami. Kasi, hindi nila makakapitan. Hindi ko lang alam kung sa akin lang ba, hindi nila nakakapitan ng bongga eh. Kailangan kayong ilagay sa taas na hindi mainit. Ay, hindi ko pa nakamusta yung isang ano natin. Yung bagong pwesto na Hinduro. Kung okay ba siya doon. Yung iba guys, na masisipag magdilig, ano, coco cubes is enough na or coco chips sa kanila. Dito kasi sa akin, halo-halo yung mga plants natin. Pero gusto ko talaga, ako yung nagpapalit ng potting mix para naaalala ko kung ano yung mga inilagay ko sa kanila, kung ano yung gusto ba nila. Kasi pag hindi ko pinalitan yung potting mix guys, ganyan yung nangyayari. Hindi ko pinalitan yung potting mix yata nun eh. Tingnan nyo oh. Hindi ko alam bakit wala siya ugat. Pero tumutubo yung dahon. Magaling sa hoya, hindi agad sila namamatay pag walang ugat. Ang ganda neto guys tingnan pag malago. Nakikita ko sa Google. So ayan, nakikiano lang ako, nakikigaya lang ako sa Google. Lalagyan ko na lang sila ng mga coco chips pag meron na akong coco chips kasi sa ngayon wala akong coco chips. Yan. Ibalot ko lang sa coco fiber. Konting coco fiber lang. Ayan, balutan lang natin para yung ugat niya is kumapit sa coco fiber. Mabait naman talaga yung mga carnosa. Hindi ko lang alam ba't nagkaganito. Buti na lang pala na-check natin. Kasi kung hindi, katagalan mamamatay ito.
Ayan. Ito din guys, oh. Nasusobrahan to sa dilig. For sure ako. Kasi, ganda pa naman ito. Hindi pa naman siya patay, pero ililipat ko siya ng pwesto. Sobrang wet. Sobrang basa. Hindi ko siya itatali. Hayaan ko lang siya kumapit. Ililipat ko lang siya ng pwesto, pero ibabalik ko sa paso. Binago ko yung potting mix. So, ayun guys, meron na naman tayong nagawa kahit papaano. Well, ako kasi kahit hindi nagba-vlog o hindi ko pinifilm, gusto ko sa isang araw may magagawa ako kahit isang, kahit isa, kahit isa lang. Kung magre-repot ako ng isa, maglilipat ako ng, ng pwesto, ganyan yung ginagawa ko. Pero hindi pa rin talaga natatapos yung gawain, no? Ito hindi ko pa siya nare-repot, pero may something dito sa isang hoya ko na to. Wayetii, Wayetii. Ayan o, may something dyan. And nung hinawakan ko, parang lubog na yung gitna or wala na siyang nakakapitan. So, kailangan ko siyang iripat. Maganda naman yung pwesto nila, mahangin kasi nandun sa dulo. Habang ina-acclimatize kasi nga, niripat natin sila. Uy, gumagalaw. Niripat natin sila. Hindi ko alam kung gusto nila sa pwesto na yan. Hala, may tubig. Buti na lang umakyat ako. Ano to, tubig ulan? Bakit? Wala bang butas to? Ay, wala. Ayun oh. Tanggalin ko mamaya. Kaninang umaga, July seven, mga I think before five o'clock, ang lakas na naman ng ulan dito sa amin. As in, ano, yung may kulog-kulog pa. Yung mga dogs ko nangatakot. Pero kailangan ko pa rin magdilig. You know why? Kasi hindi naman nadidiligan dito sa loob. Tuyo. Tuyo dito yung iba. Yun lang naman yung ating video for today. Sinama ko lang kayo kasi na-miss ko talagang magtutok-tok-tok dito. At ayun na yung sasakyan. So dito ko na i-end ang ating vlog. Andun oh.
Is na. Ayun, ayun, oh, ayun. So, dito ko na i-end ang ating vlog at ako ay magluluto na ng dinner. Bye-bye! See you on our next video!